Bibili kang kangkong. Ilan daw?
twenty pesos po.
twenty pesos.
Oo.
Ay, doon, ikukuha kita. Saglit lang ha. <laughs> Ilan daw ito? Ilan? twenty.
Oo.
Kaya po, nabili si Utoy. Sino magpapabili sa iyo? Ma.
Nanay ko po.
Pining.
Si Nanay
Ano ka ba rin?
Annabel po ah.
O ay, anong, sino ang tinatawag mo nanay?
Nanay ko po, Nanay Hining.
Ah, Lola. Nanay ang tawag mo ayan, oh.
Oo.
Pakialam ako ay ano. <laughs> Tumatawag kay nanay ay ano. Kala ko yung bagong nanay mo, bagong mami mo.
Nasa bayan po.
Ah. Anong luto ka ang gagawin dito?
Alam ko po, para po ano po, sinigang.
Ah, sarap noon, ano. Sinigang. Yan, ano, sarap naman ito. Ano, ito malambot ba, ano?
Mm.
Nakatikim ka ba ng minsan dala ng papa mo?
Opo.
Binigyan ko ng papa mo ng minsan, ah.
Ginawa po na sitang sinigang.
Ay, ano, sarap, ano. Anong lahok?
Um, karniha. Karni, karning baboy po ata o karning kalabaw.
Ah, sinigang na karne.
Ay, kalabaw ba?
Baka.
Kalabaw baka. Kalabaw baka tuloy.
Mm. Sarap nga ito. Mm.
Nakailan na po kayo?
Madami na yan. Pero para mas bago. Mm. Sabi medyo maikli laang. At gawa ng ang dami nag-order. Hawak ko, mamaya pa. Dalawang Cagayan. Ang dami nag-order. Sabi ko ngay stop muna. Sigurado ka ba sinigang? Iha, ihahanap kita ng, ng ano doon.
Opo.
Bibigyan kita.
Na alin po?
Yung sili.
Oh, madami po sa bahay na yun.
Ah, meron ba kayo sili doon tanim?
Oo.
Yung pangsigang.
Oh, nagtanim po kami ng kaunti.
Uh, bibigyan ko sana ikaw.
Meron po sa, meron na din po doon sa bahay na naka, ano, yung kotse na po.
Ah.
Pwedeng ginisa, ano?
Hmm.
Pwedeng prito. Ano, paniwala ka? Utoy, ha? Ito, ito yung pinipritos?
Pwede po.
Oo, <laughs> ayaw na naman. Oh. Kangkong chips, utoy, ah. Pritos, ah.
Hindi ko pa po alam.
<laughs> Ngayon, alam mo na.
Opo.
Sabi nanay, ay walang joy. Ay, ba't sabi daw na kasi ipamperitos daw ito? Sabi ang bata ngayon, dami natutok yan. Ay, kangkong chips, utoy, ah. Yun nga nasa, ano, maramihan.
Kangkong chips.
Oo, kinakangkong chips ito, ah. Hindi pa nga alam ni Utoy. Sabihin mo, balita mo sa iyong inanay. Walang dyan nanay, ito daw po pala ay ano.
Kangkong chips.
Ginaga, oo, pritos ah. Yeah. Lalagyan ng breeding. Quality.
Nakagawa na po kayo na nila.
<laughs> Hindi pa rin yan. Sabi lang ano iba. Kangkong chip daw.
Kangkong chips.
Oo yun. Di ba nakakakita ka ng mga manghuan, si Charles ng manghuan?
Opo.
Ito ginaganon din, parang ganon luto. Hindi ka napadami. Ano daw ba sabi? twenty.
Mm.
Mm. Salamat Utoy ha.
Salamat po.
Kangkong chips. Ang kata na aking ilong eh. Ay ito, hindi ko na pinlastic.
Okay lang po.
Ay, hay, lakad. Ba't wala ka sa balilo?
Eh, madalian po ako ay. May ginagawa ko po sa bahay.
Oo. Oh. Mm. Bayo ito kay madulas? Ha?
Hindi na.
Ayo, ayo. Utoy, salamat ha.
Ha?
Yan, bumili na po si Utoy. Panghapunan na yan, ano?
Opo.
Pag may natira, pang-almusal, ano?
Oo.
<laughs> Natawa si Utoy. Pag may natira, di, di pang-almusal nga naman ah. Mali, ah, tama. Ayos din. Tukoy na po nila, eh, panghapunan dito. Panghapunan, pangtanghalian. Oh. Ayun po, may bumili na po sa atin ng kangkong. Oh, yun ay inaanak ko po. Ay ngayon, ari po ay digat may mga kangkong din. Oh. Update ko na rin po kayo sa ating papaya. Oh. Lalaki ng usbong po nito. Oh. Yan. Oh. Parang kailan laang ay. Diyan mo ka po, tama yung hula natin na Hindi lang pansin, mag-green, mag-green po ay. Tama yung hula natin na sabi ko, pag ari tinanim dito ang papaya, talagang boom na boom. Oh, yan oh. Tingnan po naman ang katawan. Oh. Kaya sasabihin natin mataba oh. Ang ganda oh. Namamalch pa siya ng mga damo na pinaglinisan. Ay, kinailangan ano yan ay ano na rin yan. Yung magbubunga na oh. Pero yan po naman mga kangkong oh. Pansin nyo. Yan. Ah, lalaki ng dahon. Uh. Tatanggalan natin ang ano. Tapos po na-update palagi natin sa ano sa sa pataba ito. Oho. At gawa na yung mga tira-tira dito, dito natin ini sasabog. Yan oh. Ari yung pagkapet-pet noon ay oh. Yeah. Mm. Yan ang bilis kumarbo ba. Hindi ko po alam kung ilang days. Ay ano ka, may fifteen days na ka ito. Na pa po. Yan. Maiimis nga po natin na rin kawayan. Ah, mga sunod na araw. Delikado din iyan. Mm. Tapos ari pa po. Oh. At ang po pakataba ng katawan. Oh. Yan pa po. Oh.